So yan mga idol, for today's video, ayan, nandito tayo sa kantuhan ng uh, Famy, Laguna mga idol. Dahil tayo ay mayroong pupuntahan na maagap.
What?
Bali, umalis na nga pala kami dun sa amin ng alas tres ng madaling araw. At bigla kaming nagutom dito ni Commander, kaya kami nag-stop over muna dito sa may Lumihan. Yan nga pala si Rosiana, pinarada natin sa gilid. At ayan nga pala yung kantuhan ng ating uh, papunta sa Infanta at papuntang Maynila mga idol. So nag-order na kami dito ni Meses ng uh, Lomi. At ayan, nag-i-istorya na ako dyan mga idol. Morning, ganda magandang uh, umaga. Maagap tayong umalis sa ating uh, munting bahay mga idol. Ah? Stop over muna kami dito sa may Lumihan.
Ulit-ulitin ko pa ba?
Lolomi muna kami mga idol.
Nice.
Yun nga pala si Rosiana, ating uh, service. Morning, good morning. Update tayo mga idol sa Lomi. Kain tayo Lomi.
Six months later!
Ayan, ubos na. Masyadong masarap kaya nakalimutan na nating uh, pakita. Kinain na natin ang kinain mga idol. So, tara, pag-orabes na tayo dun sa pupunta. Babush! Bali, ayan mga idol, at inumaga na tayo rito sa daan. Nandito na tayo sa boundary ng Pagsanghan at saka ng Santa Cruz mga idol. So, update update na lang tayo mga idol dun sa pupuntahan natin. Tara, let's go!
One eternity later.
So, ayan mga idol, bali narito na tayo sa may uh, Santa Cruz. Ayan. At tayo ay nakarating na, inumaga na tayo mga idol. At pabuti naman at maganda ang panahon. Mainit. So hindi tayo mangangamba na tayo ay mababasa at malamig pagbabayahe natin mga idol. Malamig pag umuulan at saka mahirap magmotor pagka umuulan mga idol.
Di totoo yan. Bola lang yan.
So kaya nga pala tayo nandito sa Santa Cruz, Laguna ay meron tayong kukunin na mahalagang importante mga idol.
What?
Dahil nung mga nakaraang araw ay tayo ay nagka-problema doon sa ating driver license mga idol.
Huwag kayo iiyak.
Gawa nung kami ay lumuwas ni Meses ay yun pala ay yung ating uh, uh, O R C R nung ating uh, motor na dala ay wala pala tayong uh, Xerox copy, no mga idol. At ang nadala lang namin ni Commander ay di yung picture sa cellphone. So hindi pala yun ino-honor ni L T O pagdating sa picture.
Ang galing! Ang galing!
So may sinabi sa akin si L T O na kailangan daw galing yun sa pag picture ay galing sa portal mga idol. So <coughs> excuse, naunubo na tayo mga idol pag-edit. So yun pala, pagka yung motor ay nakapangalan sa iyo ay magbukas ka ng portal at lalabas din pala doon yung iyong O R C R nung uh, rehistro. Yun, doon tayo hindi tayo matitikitan mga idol.
Kaya po dinala ko po.
So yung ginawa naman namin ni Meses, ni Commander, ay yung aming dalang drive driver license pati. Yung aming dalang rehistro ay picture lang sa cellphone. Kaya ayun, tikitan tayo mga idol. So kaya tayo natikitan, tayo ay may lakad dito sa Santa Cruz. At may doon lang kaming naasikaso mag-asawa. So minalas-malas tayo at tayo ay nahuli ng L T O. Maagap tayo dahil tayo ay Lunes nagluwas.